So guys, magandang hapon sa ating lahat. Dito pala tayo guys, paggupit tayo. Ang ating gupit ngayon guys, semi-kalbo, four, four daw yung ano, four inches. Saka yung isa dos. Tagal kami na hindi nakapagpagupit guys kasi busy busy. Ayan oh, yung ano ko. Yung may tira pa sa kabila oh. Hindi masyadong nakita yan oh guys. Dito wala na. Dito mayroon pa. Ito, ayan pa oh. Ginawa na lang ng style. So, dito yung tagagupit natin guys. Ayan oh. Ayan yung ginupitan, bayaw ko yan. Tas yung tagagupit, bilas. Ayan oh. Bagong recruit yung tagagupit natin. Galing, galing Giporlos yan.
Hi guys.
Busy kasi sa ano guys, trabaho sa dagat kaya nakalimutan na yung pagpagupit. Pero ako, hindi muna ako magpagupit kasi manipis na yung buhok ko guys. So malapit na ako mapanot. Kaya dito muna tayo sa apat yung ano siguro ngayon, magpagupit kasama yung anak ng nagtagagupit saka kapatid nung ginupitan. Maliit pa. Ayan. Okay yung gupit guys. Hindi na kailangan magpunta sa barber shop kasi may sarili ng tagagupit. Hindi na tayo ma ano ng bayad sa paggupit. Ah. May alizok, naglaki diri no. Tungkoy. Gi-charge pa nimo kan.
Wala, wa man makuha nila kuan, charger. Pero okay pa, kusog pa, lami gyud ito ma samtang nagkuan ba.
Ah.
Ma-charge kadali.
Ayan na guys.
Ang isog di mar kay wa man.
Wa, wa man silbi to no, silbi dito.
Oh, ding kuan kay para dili makuan dali malubat ang razor ba. Gandan sa kanang buhok ba kay uga ba gyud.
Oh.
Kasi para sa ako nga katulog gid siya sa gaho.
Kana laki pakiramdaman na mugaay na nang ilang kuan ulo. Lami pod nga nang mga gupitan. Murag freeze ba mo paminan sa mugaay. Bugat ba ng buhok no. Ayan guys oh.
Sa init lagi.
Halin ng kuan. Nga na ni. Buhok. Kang siya ninday, baligda sa buhok.